Tanghalian.
Pananghalian nyo?
Wala ko kasi kami pambiling bigas. Naawa lang ko sa mga anak ko, sir.
Ano po?
Naaawa lang po sir ako sa mga anak ko. Kasi kung minsan hindi kami kumakain ng isang magdamag.
Ako po mag-absent, gutom ako.
Ayaw daw niya mag-absent kahit gutom siya, napasok siya ng school. Kaya daw siya nagsisikap mag-aral kahit walang pagkain, kahit gutom, pumapasok sa school kasi may pangarap itong bata. Ano nga pangarap mo?
Maging teacher.
Maging teacher.
Gusto ko pong matulungan sila mama. Kaya kahit wala pong almusalan, nakapasok po ako.
Ito na tayo mga katuwang, Province of Camarines Sur, kapitbahay po nating lalawigan ni Ate Elizabeth. Tao po. Oy, kumusta po kayo?
Buti po ito kagagaling sakit.
Ha?
Kagagaling lang po sir sa sakit.
Galing lang sa sakit. Anong sakit niyo po, Nay?
Trangkaso, sir.
Trangkaso. Ano pang sakit niyo?
Ito lang yung sa tiyan.
O, malaki ang tiyan niyo, parang buntis. Ha? Mayuma?
Hindi po parang may bukol siyang tumigas sa tiyan ko.
May bukol sa tiyan. Di daw kayo makapagtrabaho. Sabi nung sabi ho sa akin, puntahan ko daw kayo rito at para matulungan kasi naawa daw po siya sa inyo, sa pamilya po ninyo. Matay na po asawa niyo?
Mag-isang taon na, sir.
Naiyak si Nanay Elizabeth. Ano po yan? Ah, kamote?
Kamuting kahoy, sir, tanghalian namin.
Ah, ano-ano?
Pananghalian.
Pananghalian nyo?
Wala ko kasi kami pambiling bigas.
Wala kayong bigas.
Hindi naman ako makapagtrabaho.
Bawal daw sa inyo magtrabaho, eh, no? So, ilan po anak niyo?
Dalawa po.
Ilang edad?
15 sa 13 anyos.
Oh, malalaki na. Nag-eskwela po, Nay?
Opo.
Anong kinamatay po ng asawa niyo?
May sakit po sa baga, sakit sa katol.
Sa baga.
So, wala kayong bigas. Kamote. Ito yung pagkain nila, tanghalian, oh. Kamote.
Kaayos yung kusina, sira-sira na, sir.
Ayan. Oo, oo. Ay, ito yung kusina nila. Hello! Kumusta ka? Ito yung... Kasi hindi na nga po makapagtrabaho ng mabibigat si Nanay Elizabeth. Wala naman ibang inaasahan tong pamilyang ito kundi siya lang. Anong niluluto mo, ne?
Nag-init pong tubig.
Ah, nag-iinit ang tubig. Anong pangalan mo?
Eden po.
Eden. Asan yung, ikaw yung 13 anyos? Saan yung 15?
Ito po naglalaba.
Ah, naglalaba. Ayun. Ah, lalaki.
Opo.
Naglalaba yung lalaki. Ito namang 13 anyos nagluluto ng tubig. Oh, uy, kawawa talaga, Diyos ko. Kasi wala na silang tatay na maasahan. Namatay na.
Sira-sira. Sira-sira na.
Oo, sira-sira. Oo. Bahay nila Ate Elizabeth. Anong gagawin mo, Neng, sa tubig?
Makape po.
Ha?
Makape po.
Magkakape ka? At kaya na almusal? Hindi pa. O ay mag-aalas 11 na. Mag-aalas 11 na. Hindi pa raw ito nag-aalmusal. Giskwela ka, Neng?
Iyo.
Ha?
Iyo po.
Hindi pa mag-almusal itong bata. Ay si kuya mo, nag-almusal na? Ha? Hindi pa rin, naglalaba yun, oh. Anong nilalaba ni kuya mo?
Bado niya po.
Damit niya, bado da niya. Dito po kasi ako mga katuwang sa Camarines Sur. Kaya Bicol na Bicol po ang salita dito. Di tulad po sa amin sa Daet, sa Camarines Norte, ay Tagalog. Halo yung Tagalog at Bicol. Dito ay purong-purong Bicol. Kaya pag sinabing damit, bado. Grabe ang usok, ano, Neng? Ha? Grabe usok, ano? Ate Elizabeth,
Po.
yung kausap ko po, sobrang naawa po sa iyo. Dahil nga po sa kalagayan nyo. Sobra. Buti may bahay pa po kayong nasisilungan na katulad nito, ano?
Opo.
Paano kung wala, no?
Wala na po, sir.
Ha?
Wala na kami matitira.
Anong matitirhan? Yung kausap ko po, Ate Elizabeth, Tumutulong sa inyo kapag ka wala kayong makain, binibigyan-bigyan daw kayo, pero sabi niya, hindi naman niya kaya yung tumulong sa inyo ng araw-araw, di ba? Yung 3 beses sa maghapon ng pagkain niyo. Kaya sabi niya, tulungan ko kayo dito, Ate Elizabeth. Naiiyak kayo.
Naawa lang ko sa mga anak ko, sir.
Ano po?
Naaawa lang po, sir, ako sa mga anak ko. Kasi kung minsan hindi kami kumakain ng isang magdamag.
Hindi kayo kumakain, magdamag.
<laughs> Wala naman po kami matakbuhan pambili ng pagkain.
Diyos ko po.
<laughs>
May kamote kayo, ate. Kamote, ano, Ate Elizabeth?
Kamuting kahoy yan, sir.
Oo, kamuting kahoy. Sa Camarines Sur po kasi, dito po sa Camarines Sur, ang tawag dyan talaga sa Bicol, kamuting kahoy, ano? Kung may hihingin kayong tulong, Ate Elizabeth, anong gusto niyo pong tulong?
Yan po. Kahit mabigyan na lang po kami ng konting pagkain.
Ha? Pagkain, bigas, ano po?
Bigas po.
Groceries, no? Yung panganay, oh. Hello? Anong pangalan mo? Aldrin. O, naglalabas si Aldrin, hindi pa nag-aalmusal. Mag-aalas 11 na ng tanghali. Buti kahit paano, may nasisilungan pa sila. May kwarto pa silang hindi tulad nito na talagang wasak-wasak na ang bubong. Ayan. Makakatulog pa sila ng medyo maayos. Itong mag-iina. Medyo malayo nga lang po itong lugar na napuntahan ko. Sa kabilang probinsya na po ito dito sa Camarines Sur, papuntang Naga City. Ate, sabi mo hindi mo na talaga kayang magtrabaho, no? Bawal sa'yo ang magkikilos kasi yung tiyan nyo malaki, parang buntis, no? Nagpa-check up na kayo?
Wala nga akong pagpapacheck up.
Walang pagkain, ano? Pagkain nga, problema, no?
Magpa-check up pa kaya.
Kung pa-check up pa kayo sa doktor, no? Gamot pa, ano ho? So, totoo ba? Sabi nung kausap ko na kayo daw eh umaasa lang sa mga kapitbahay niyo, sa mga bigay-bigay. Totoo po iyon?
Opo.
Anong binibigay sa inyo?
Minsan pagkain, gulay.
Gulay. Ito kamote, kamuting kahoy. May bigas na nagbibigay.
Meron din.
Paano kung walang magbigay na bigas? Puro kamuting kahoy.
Wala, gutom ang abutin namin.
Anong ginagawa niyo lang?
Kaya
Natutulog na lang.
kahit nagkukulo-kulo ang tiyan.
Ano sabi ng dalawang anak niyo, Nay?
Wala naman magawa ang mga anak ko ngayon, mga bata pa kasi ay.
Kaya nga eh, no? Tulad po nung isa, si yung naglalaba, yung isa itong nag-iinit ng tubig.
Aldrin, ay si Eden.
O, hindi pa daw nag-aalmusal sila pareho o mag-aalas 11 na po ng tanghali.
Wala sir magagawa, sir walang matakbuhan.
So anong gagawin po nung ano, nung nag-iinit ng tubig? Iinumin niya.
Magkakape po siya.
Ha?
Magkakape.
Oh. Ha? May nagbigay ng kape? Pati yung kape binibigay sa inyo? Asukal?
Hindi sir, kung minsan pambili ako ng asukal, bumibili ako.
Saan galing yung pambili mo?
Minsan nag-aano na yung anak ko.
Ha?
Nakikipag ano diyan sa ibang bahay.
Anong ginagawa?
Yung bang uutusan niya siya.
Ah, uutusan, babayaran. Ano? Halimbawa, maglinis, maggamas, magwalis, babayaran yung anak mo, maghugas, babayaran.
Opo. Maghugas.
So, bibili nyo ngayon ng pagkain. So, yun ang ginagawa ninyo mag-iina. Tulong din pala sa iyo yung dalawang anak mong yan, Ate Elizabeth, no? Kawawa din naman.
Minsan nga, hindi nakakapasok tong si Eden, wala kasing mapagkain.
Oo. Walang pagkain. Naglalakad pa sila ng malayo sa school.
Opo.
Malayong malayo yung school dito. So yung bata, gutom na gutom, walang laman ang tiyan, naglalakad pa.
Tapos, pag uwi niya, walang pagkain.
Pag uwi dito, galing sa initan, pagdating dito, wala pang pagkain.
Pabalik.
So anong ginagawa ng mga anak mo pag uwi dito, galing sa school, pagod na pagod, gutom na gutom, walang pagkain.
Minsan po, hindi na sila pumapasok.
So madalas absent.
2 araw pa lang naman, sir.
Ha?
Simula na magkatrangkaso ako.
Oo.
Dahil pag kaya ko naman, sir, ang sarili ko, nakikilabada ako.
Nakakaya mo pa maglaba?
Opo.
Sabi nung kausap ko, hindi ka na rin makapaghanap buhay eh. Kaya bigay-bigayan ka na lang daw nila ng pagkain.
Kuminsan po, nagpipilit ako para makakuha ako ng pambaon nitong mga anak ko.
Ha? Biling bigas. Okay. Mga anak ni Ate Elizabeth, oh, mga honor, may mga medal, oh, matatalino mga anak mo. Tatalino. Ha? Kahit gutom-gutom, kahit walang baon, pumapasok sa school. Di ba? Matatalino yung mga anak mo. Nagsusumikap, no?
Sila.
Ano? Ano?
Makapagtapos pa po sila ng pag-aaral.
Oo, kasi yun lang talaga ang magiging sandata nila laban sa hirap ng buhay, laban sa kahirapan ninyo mag-iina. Dalawa lang ba anak mo, Ate Elizabeth?
Tatlo po yan, sir. Nasa Maynila yung isa.
Oo. Oo.
Nag-asawa na rin.
Nag-asawa na, ilang edad?
Magsi-17 pa lang po, sir.
17 years old. Oh, siguro kaya nag-asawa na para matakasan yung kahirapan ninyo.
Siguro po, sobrang hirap.
Sobrang hirap kaya nag-asawa na siya. Kailan nag-asawa?
Ngayon lang, sir, na ano, yung February.
Namamatay na yung asawa niyo. Nung nagkakandahirap-hirap na kayo, no? Ayun. Anong lulutuin mo, ne?
Magluluto po ng kamuting kahoy.
Magluluto ng kamote.
Kamuting kahoy.
Ah, ito yun. Ano? Gagataan mo ba yun o lalabunan?
Gisa.
Gigisahin po yan.
Gigisahin? Paano yun?
Para yung ginisang ano, may sabaw.
Ah, ngayon ko lang nalaman yun, Ate Elizabeth, dito sa inyo sa Camarines Sur. Yung palang kamote na yan, kamoteng kahoy, ginigisa. Ang alam ko niyan, nilalabunan lang, o nilalaga, o kaya is...
Pwede rin lagyan ng ano, sardinas kung gusto mo.
O talaga ha? O kakaiba.
Opo.
O talaga ha?
Opo.
Ngayon ko lang nalaman yan, Ate Elizabeth, na pwede palang gisahin yan. So, parang ulam. Ulam na may kanin pa. Ah, okay. Ne, may sardinas kayo? Wala? O anong gagawin kung wala naman sardinas?
Gigisahin lang yan, sir. Para makahigop ng sabaw.
Gigisahin lang. Oh, may sabaw bang hinihigop?
Opo, lalagyan, gigisahin mo nga, tapos lalagyan mo konting tubig.
Sige nga, sige nga, tingnan ko nga kung paano yan.
Ikaw, ikaw
Kakaiba to ha. Naalala ko yung isang tinutulungan ko, Ate Elizabeth. Yung pansit nilalaga niya, asin lang ang sahog. Ito naman, kamuting kahoy, sinasabawan niyo. Hinihigo, parang sinabawang gulay, no?
Opo.
Kakaiba, no? Pero mas masarap kung may sahog na sardinas. So, naalala ko yung ganyan, ginisa sa sardinas, yung talbos ng kamote, yun ang masarap. Yun ang paborito ko. Marunong magluto ito si Eden?
Nag-aadal na po magluto.
Oo, correct. Kasi sakitin ka na, Ate Elizabeth, no? Paano kung may sakit ka? Yung panganay naglalaba.
Ay, iyan po ang nag-aalaga sa akin pag may sakit ako.
Itong si Eden, ang kawawa naman, 13 anyos. Anong grade mo na, ne? Grade 5. Ay, yung si ano, yung lalaba. Yung naglalaba.
Ay, iyan po, sir, tumigil na yan ng pag-aaral. Grade 4 na sana yan.
Oh, sayang. Ba't tumigil?
Simula nang mamatay ang ama, hindi na pumasok.
Hindi na pumasok. Ne, bili ka ng bigas, oh. Tsaka ano, Sardinas, sabi mo, pangsahog dyan sa anong yan? Sa kamote. Tingnan kung paano lutuin ang kamote na ginigisa. Ngayon lang ka makakita ng kamote na ginigisa. Masarap ba talaga?
Opo.
O hahaluan ng ano, sardinas. Kung walang sardinas, di masyadong masarap. Walang sahog.
Masarap man po yan dahil may magic sarap naman.
At talaga, ha? Dahil may magic. May magic na may sarap pa, no?
<laughs>
Talaga, oh. Sabi mo mahiyain itong si Eden. Hindi naman pala, oh.
Kaya kuminsan po kasi mahiyain niya.
Ano, Eden? Oo. Sasabihin mo, ne?
Salamat po, kuya, at natulungan mo kami. Di ka po dumating ang pagkain namin kamuting kahoy.
Kamuting kahoy, ano? Ga-alas 11 na, hindi ka pa nag-aalmusal? Ha? Bakit hindi pa nag-almusal? Mag-alas 11 na. Anong ginawa nito ni Eden? Anong ginawa mo, ne? Ba't ngayon ka lang mag-aalmusal? Ha?
Naghanap po kami ng kamuting kahoy.
Saan ka naghanap?
Kapitbahay.
Ano?
Yung sa kapitbahay.
Kapitbahay. <laughs> Bihira kayo. So, nanghingi kayo sa kapitbahay.
Binigyan lang naman kami, sir, ng kapitbahay namin.
Ah, okay. Huwag mang kukuha na hindi nagpapaalam.
Ay, hindi naman, sir.
Oo. So, binigyan kayo.
Hindi namin gawain <laughs>
Kaya, oo, tama yun, Ate Elizabeth, no? Oo, tama yun. Yan, malayo pala. Ah, okay. Malayo, Ate Elizabeth.
Mamaya naman lang po kami pupunta doon bibili.
Ah, ba't sinasamahan mo pa siya?
Opo.
Bakit?
Wala naman po siyang kasama dyan. Barikudo yan ay.
Ah, nakakatakot yan sa lugar na yan. So, kailangan may kasamang matanda ang bata.
Opo.
Okay.
Kakahilahin yan dyan pa ibaba.
O, ganun? Maraming nangyaring ganyan dyan?
Opo.
Ah, okay. Kadelikado, no? So, kahit araw, kaya kailangan samahan mo itong anak mo.
Opo.
Okay. May mga biktima ng ganyan dito sa inyo?
Opo. Mga bastos ba?
Binabastos, nire-rape? Nire-rape? Oh my goodness. Totoo? Talaga? O, eh, dapat lagi kayong sigurado rito pag gabi, ha? Sigurado mong mga... Ang problema, yung kusina mo, talagang wasak-wasak na.
Yan ang problema, sir.
Yun ang problema, may anak ang babae. Talino pala to si Eden. Sa'yo ba to, may mga honor na yan, eh? Mga medal na yan, sa'yo yan?
Iyo.
Ha?
Iyo.
Sa imo? Oo, matalino ka. Talinong bata ito. Sipag kang mag-aral.
Iyo.
Ha? Ha?
Iyo. Ako ko mag-absent. Tawa gutom ako.
Ayaw daw niya mag-absent kahit gutom siya, napasok siya ng school. Yun ang sabi ni Eden.
May mga gamit ka sa school, Neng?
Igwa po.
Igwaman. Uniforme, igwa din. Na ano?
Kaya lang po, hindi na po puti. Medyo pula-pula na.
Ah, hindi na puti yung kulay ng uniforme mo. Medyo mapula-pula na sa katagalan, ano? Sa katagalan. May sapatos ka? Ha?
Wala po, tsinelas lang.
Wala. Tsinelas lang.
Ito po ang tsinelas kong ginagamit.
Ayan ang tsinelas mo sa school.
Opo.
Eh, sira na, di ba? Oh, sira na. Sira na.
Natanggal na nga po yan.
Ha?
Natatanggal na nga po yan.
So, pag naglalakad ka, natatanggal na.
Opo.
Malayo ba yung nilalakad mo mula dito hanggang sa school?
Eh.
Malayo? Ting, may 4Ps ba kayo?
Wala po, sir.
Bakit?
Hindi naman po kami sinasali kasi mayaman daw kami. <laughs>
Mayaman, igiba-giba nga ang bahay niyo. May sakit pa kayo, wala kayong asawa, di ba? Pero nag-apply kayo.
Ay, matagal na kami sir umapply dyan. Hindi naman kami pinapasok.
Hindi naman kayo tinatanggap. Sino yung ano, nagmamanage ng ano niyan?
Mga DSWD po.
Namimili sila, no?
Mm.
Kung alin yung hindi karapat dapat tulungan, siya yung nagiging miyembro ng 4Ps. Nakalungkot din naman.
Yung mayayaman.
Nakalungkot din naman, no? Magaganda yung bahay, may hanap buhay, matatag na trabaho, sila yung member ng 4Ps. Pero itong mga katulad nito, pamilya, hindi miyembro ng 4Ps. Anak mo?
Sige na po, sir.
Oo, titingnan ko. Ano niya ito, kamoting kahoy, igigisa daw ni nung ini-Eden.
Sige.
Tingnan natin kung paano ito igigisa.
Kasi
Ayun. Tingnan natin. First time ko kasing makakita ng kamoting kahoy na ginigisa, na inihigop yung sabaw. Talagang kapag ka ikaw eh mahirap, gagawin mo ang lahat ng pamamaraan para hindi lang magutom. Ginisang kamoting kahoy.
Yun, nilagay na yung kamuting kahoy. Sa Bicol, sa Daet, dun sa Daet sa amin, ang tawag dyan ay kanggus. Kanggus. Pero may tawag pa rin dyan na kamuting kahoy. Tagalog. Yun, nilagyan na ng tubig yung kamuting kahoy. Ginisang kamuting kahoy. Ilalagyan na niyan. Wala nang sahog yan eh. Wala nang sahog. Tapos yung sabaw, masarap. Madalas ka nagluluto niyan, Neng.
Pag igwa pong balinghoy.
Pag igwang balinghoy sa Camarines Sur, kasi dito po sa Camarines Sur, ang tawag sa kamuting kahoy, balinghoy. Sa amin sa Daet, kanggus. Iba-ibang tawag. Wala nang ibang ilalagay niyan eh. Yun lang. Bawang lang. Tapos yung inilagay na ano yun, tawag doon?
Sibuyas po.
Yun lang. Wala nang iba. Pagluto niyan, masarap na yung ano, yung sabaw. Ha?
Buti nga po may nagbigay sa amin ng kamote.
Kung wala,
Kung wala po, gutom.
gutom na naman kayo. Madalas kayo nagugutom ng mama ninyo. Ha?
Kasi nga po hindi na po makapagtrabaho siya.
Bakit?
Kasi po may sakit.
May sakit. Pag may sakit si mama mo, sino ang nagtatrabaho sa inyo? Kaya ta silang mga gamit. Ito lang mga gamit niyo, Ate Elizabeth.
Yan lang po, sir.
Ha?
Yun.
Oo.
Napangakaayusan dahil simula magkasakit ako.
Ha?
Panaasikaso.
Wala kayong ibang gamit. Ito ang sinasabi ko, Ate Elizabeth, oh. Yung anak mo, sabi mo, uso rito sa lugar na ito yung mga tawag dito, insidente ng ang tawag dyan.
Rape po, sir.
Oo, marami bang insidenteng ganun dito?
Opo.
Pero nakakulong naman na yung suspect, yung may gawa.
Minsan po, nakukulong na po.
O kaya ingatan mo yung anak mo, no? Problema yung mga lugar mong ito, oh, sir. Hirap ito, wala kayong pintuan, di ba?
Kumisan lang ho, ito ang pintuan namin paggagabi.
Kaya nga, delikado din. Delikado rin.
Ay, salamat po. Nakarating kayo rito sa amin.
Oo nga po. Pray kayo, Ate Elizabeth, na sana makabalik ako at matulungan ko po kayo, no? Mag-pray kayo, no?
Sana po hulog na kayo ng langit sa amin.
Kasi kailangan nyo talaga ng tulong.
Opo.
Kailangan nyo talaga ng tulong.
Kailangan naman po namin talaga ang tulong nila sa sobrang hirap.
Sobrang hirap, di kayo makapaghanap buhay dahil may sakit.
Mabuti kung may nagpapalaba rito ng kapitbahay niyo. Paano kung wala? Di wala na. No?
Wala, walang makukuha pagkain.
Walang pagkain. Naunawaan naman kayo ng mga anak niyo. Natutulog na lang sila.
Opo, kuminsan nakakaawa po sila.
Bilib ako dito sa isa, yung nagluluto si Eden, no? Kahit gutom na gutom, pumapasok sa school.
Opo.
Elizabeth na pati. Ano to, Eden? Kaya daw siya nagsisikap mag-aral kahit walang pagkain, kahit gutom, pumapasok sa school kasi may pangarap itong bata. Ano nga pangarap mo?
Maging teacher po.
Maging teacher.
Gusto ko pong matulungan sila mama. Kaya kahit wala pang almusalan, nakapasok po.
Kung sabi ni mama mo, maglalakad ka daw ng pagkalayo-layo, pag uwi mo rito, gutom na gutom, wala namang makain.
Nainom na lang po ako ng mainit na tubig.
Inom ka na lang ng mainit na tubig. Tapos napasok na naman. Ha?
Opo.
Napasok na naman. Nainom ka lang ng mainit na tubig. Napasok uli. Oh my God. O sana napapanood ito ng mga batang pinag-aaral ng magulang. Kumpleto sa, nako Diyos ko, kumpleto sa baon, may magarang cellphone, may magagarang sapatos, damit. O ito ang isang halimbawa ng taong may pangarap sa buhay. Kahit gutom pumapasok dahil sa kanyang pangarap. Diyos ko po.
Salamat po, Kuya Efren. Napuntahan niyo kami kahit malayo po ang sa amin.
Pray lang kayo, Ate Elizabeth, na makabalik pa ako rito, no? Para makadala ko sa inyo ng tulong, no? Pagkain ninyong mag-iina, no? Kapag pa-check up ka na sa doktor, Ate Elizabeth,
Hindi pa po, sir, dahil wala kami pambili ng pagkain kaysa pamgamot.
so siyempre unahin mo yung pagkain kaysa sa doktor, kaysa sa gamot, ano?
Opo. Salamat po, Kuya Efren.
Sige po, Ate Elizabeth.
Sana pagpalain kayo ng Lord.
Ingat po kayo, ha? Ingat po kayo lagi. Ingat po kayo.
Kayo rin po, mag-ingat rin. Layo pa ang biyahe niyo.
Sige po. Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, ingat kayo, ha?
Bye-bye na po.
Lisan ko na yon, ha? Hindi ko pa natikman yung ano, yung niluluto ni Eden, no? Ha?
Matigas pa kasi, sir.
O, may pupuntahan pa ako dyan sa unahan ninyo. May dalawa pa kasing pamilya na itinuturo sa akin dyan. Puntahan ko, ha? Ingat kayo, ha, Ate Elizabeth, Ate Elizabeth.
Opo. Salamat.